Yun o. Nandito na naman tayo ngayon kay, syempre, basta usapang aircon, kay Jim's Car Aircon. Alam niyo na yan, di ba? Yung mga matagal natin subscriber dyan. So, ito yung Civic natin, yung S I R natin is, tingnan nyo yung reading. Bumab- ayan o. Nasa fifty yung reading ng compressor natin. So, ibig sabihin yan, kumbaga mahina na siyang bumomba. So, hindi na ganun kalamig yung maibibigay niya. Lalo-lalo na pag traffic is, uh, ano yan, uh, mainit na. Kumbaga, hindi na talaga malamig, hindi na kakayanin yung init. Dahil tingnan mo yung bomba, fifty. Dapat yan, mga nasa thirty lang. thirty, thirty-five, ganun. So, ang gagawin natin ngayon is, siyempre, palit tayo ng compressor. Gastos malala. Ito na naman, boy! Gastos malala. Yan yung compressor. Pero may na-order na rin tayo niyan. So, shoutout natin si Brian. <laughs> Video-video ka pa sa akin, ha. <laughs> Ayan, ano na, dakilang ano yan. Basta pagdating sa aircon. Yun, oh. Yan yung bago natin, compressor. Dumating na. Balik hapon dumating yan. Yun, oh. Yan yung papalit natin.
Sanden.
Tapos, bali, may, may ginagawa kasi tayo dito sa Civic, no? Para sobrang lamig talaga. Diba? Pero, syempre, secret ano na yun, secret recipe na yun, mga paps. So, punta lang kayo dito, mga paps, pagka gusto nyong lumamig na masyado yung aircon nyo. Ha? Alam nyo na, sa Jim's Car Aircon, di ba? Tabi lang ng barangay hall ng Sauyo. Okay, okay, umpisa natin. Pag tumatakbo ka naman, doon siya lumalamig. Pero pag natatraffic ka, saka naman siya, wala na. Hindi na naman malamig, kaya nakakainis. So, palitan na natin. Na, kinakalas na ng den den. Den, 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 den. Okay na, maluwang na din. Pwede na makuha yan. Pwede na. <laughs> Yun, bali, papalitan din natin ng evaporator. Andiyan dyan yung secret recipe namin, mga paps. Para sobrang lamig talaga. Parang ano, kung gaano kalamig ang brand new, ganun din. Yan, nandiyan sikreto. Pero siyempre, hindi ko na ipapakita, mga paps, ha. Siyempre, siyempre, gagayahin eh. Sa mga naka-Civic Honda, yan. Sok na sok talaga yung ginagawa nila namin dyan.
Yun oh. Nabunot ka din ng may salarin. So ito yung salarin mga paps. Kaya hindi na siya lumalamig lalo na pag traffic. Palit na rin tayo ng dryer. Original na ano, Sanden. Urig na Sanden. Para mas maganda pa urig. Tapos yung compressor natin, urig din na Sanden. Original. Para ano, back to brand new. Gastos malala, boy. So ang kulang pala natin, di ako nakabili kahapon ng ano, yung pang-flashing. So, bibili pa tayo pang-flashing. Yun oh. Pinang time na si Brian Boy. Para sa ano niya. Special recipe niya na dito sa ano. Sa ating evap evaporator. Tapos si Dende naman, magpa-flashing na. So ipa-flashing to para syempre linis na linis yung kaloob-looban, no. Yun oh, yung mga fan pala natin mga paps, puro mga naka-high speed na yan. Yan. Yan, bali pinalitan na rin namin to ng mga pang high speed. Pang kung ang hindi ako nagkakamali, pang ano, yung pang Carnival, yung Kia Carnival. Yan, yan yung nilagay namin dyan. Para high speed talaga siya. Babara ng flashing. Kahit mga kalahati lang siguro din, no? Parang kalahati ito sa iba. O di na bumili. Hmm.
Malinis naman yung
Yun, okay na din.
Okay na.
Kabit na yung compressor. Sanden. Sanden. Beke naman. Sabi mo din, Sanden, baka naman. Sabi mo, sabi mo.
Sanden baka naman.
<laughs> Yun.
Ah, pati ako eh.
Sinasalpak na ni Brian. Ano, ano, ano? Yung iba pagka ano, ano?
Yung iba may tabas pa dito. Ito wala na.
Ah, tinatabasan pa dyan. Sa'yo. Paggawang Brian, wala.
Wala na.
Nako no, puto. Iba ka, Brian! Yun, so kabit na yung mga hose. Ito. Compressor, ito papuntang condenser. So ito na lang. Nakabit ni Brian. Yan. Puntang evaporator. Para malamig.
Nalalamig. Ang lamig na wala na ng lamig.
Ano din, lalamig kaya yan din?
Hindi ko alam, baka lalamig ulit.
<laughs>
<laughs> Hindi ko sure.
Lalamig yan. Sureball na yan din.
Bagong compressor, no? Paano nila?
Kinabit mo na ba yung ano?
Teka muna.
Dryer?
Kakabit ko pa nga niyan eh.
Oo.
Bago pa yung dryer mo. Bakit pinalitan mo na yun?
Oh, ulit Sanden ulit yan. Oh, sa ayan, Sanden, baka naman, dali. Oh.
Tandem, baka naman.
<laughs> Baka naman. <laughs>
Ano?
Yun oh. Leak test na tayo, leak test. So, ang pagli-leak test, yan, kakargahan natin ng hangin. Tapos, syempre, titingnan natin, lalagyan natin ng may bula. Pag may bumula-bula, yan. Patay tayo dyan. Yan.
Ano man sabi sa'yo dun eh.
So, so far ito, wala.
Tiwala ka lang sa walang pera din.
Ayan.
Huwag yan, di lumamig.
Patuloy ulit. Patuloy ka ulit, Bray.
Huwag ka na pumunta dito. Huwag ka na lumamig.
<laughs> Pag hindi lumamig.
Huwag ka na pumunta dito.
<laughs> Pag hindi na lumamig, hindi na, wag na raw pumunta. Walan dyo.
Binuhusan na po.
<laughs>
Ilan ba ilagay mo din?
May tama yung compressor mo pa. <laughs>
Bago eh, no? May tama. Original pa, may tama. Patay tayo dyan. Okay, testing natin kung lalamig ba to. Abangan natin mamaya-maya. Yon. So, uh, kapit na battery. Then, nakakailang minuto na tayo. Check ulit natin to. Wala, hindi gumagalaw. Kasi pag may singaw yan, wala na yan, bumaba na yan. Gauge natin. Okay. Okay, vacuum tayo. <laughs> Si R R. May tropa tayong dumating. Ako na, ano ngayon, gumagawa. Mm. Ano, anong gagawin natin? Baka rin din yung bigote ni ano, R R, oh. Naka-spoon! Total, wala naman siya. Katukin natin. Uy. Uy. Ay, may... Ito sakit niyan, bubong. Lata bubong ah. Ito meron dito. Ito sakit niyan eh. Pogi oh. Puti. Si puti. Ayan oh. Bigoteng puti. Ayan na. So, karga na tayo. Tingnan natin yung bomba. Wow! Grabe yung bomba. Jeez. Ang ina, over naman siguro eh. dose. Jeez, dose, bomba. Maya maya. Ilan? trenta. Ayan, ganyan sana mga bomba. trenta lang.
Di, ito tapos na. Kinargahan na natin ang freon. Ah. Yung reading natin kanina fifty, ngayon ayan, twenty-five. So kalahati, di ba? Ang laki ng kaibahan. And then, check natin yung lamig. Wow. Konti pa lang yung freon niyan. Tapos na yun, Bray.
Ina, sarap.
<laughs> Tangina.
Mapapaungol ka sa sarap.
<laughs> Ganyan na hinahanap ko, yung nanonood sa ano, nanonood sa balat. Ayan, oh. Yan. Brian, oh. Brian lang sa kalam, oh.
Papaungol ka talaga.
So, mayroon kasi kami yung sikreto talaga dyan, mga paps. Dyan, yan. Ito, ito. Ito, pinapalitan namin. Tapos, kino-convert namin yan. Para sobrang lamig talaga siya. Ano, babay na tayo, Bray. Meron pa tayong gagawing urban, no? Ayan si boss.
Check lang, boss. Baka magbalik ako.
Ah, pa- pa-check lang. Ano, babay na tayo. So, ganun lang mga paps, no? Pag magpapagawa rin kayo dito lang sa ano, alam nyo na. Sa lahat ng mga naka-Honda dyan, mga Honda boys. Kung gusto nyo maranasan yung gato kalamig, promise mga paps. Ayan, oh, kung maano nyo yun sa kamay nyo. Ayan, oh. Talagang manunuot siya sa balat. Yun. Adios. Din, babay ka muna din. Bye-bye. <laughs>
Shall we begin? Let's begin now.